Feel di ay siya pageant. Ala.
God bless you, galingan mo ha. God bless you.
Full support at talagang nagbigay nga ng mensahe si Kim at iba pang mga Showtime host, para magpakita ng suporta kay Baby Doll Jubilin Sabino, dahil ngayong araw na nga magaganap ang laban nito at Grand Coronation Night ng Binibining Lapu-Lapu. Preliminary contest pa lang noong isang araw ay hinakot na din ni Miss Jubilin ang iba't ibang mga awards.
Ay, maapil di ay siya pageant. Ala. Unsa na pageant?
Binibining Lapu-Lapu.
Sa Binibining Lapu-Lapu, kini na naong padag-ani please. Jubilin Jean Fe Sabino. Pinaka-winner jud mo. Oh, good luck, good luck. All the best. And Bisaya Rocks.
Yes!
Good luck, Ate Juby, sa Binibining Lapu-Lapu po.
Hello, Jubilin! Jubilin, si Kuya Jhong mo to. Alam mo, sa Sexy Babe pa lang talagang nakitaan na kita ng potensyal sa lahat ng mga ginagawa mo. So, gusto kitang i-good luck sa iyong laban mo para sa Binibining Lapu-Lapu. At sana makakuha mo ang hinahangad mong crown. At I believe in you. At huwag mo lang kalilimutan mag-ensayo ng husto at magdasal sa ating Panginoon. Malayo ang mararating mo. Good luck! And we support you and we love you in behalf of Showtime.
Uy, sasali ka pala, Jubilin Jean Fe Sabino. <laughs> Binibining Lapu-Lapu. Nako, God bless you. Galingan mo ha. God bless you.
Samantala, ipinasilip din ni Kim ang ilan sa mga naganap sa kanyang short vacation sa Balesin.